Hello! Mabuhay! Kumusta? Welcome sa aking channel, Nathaniel Travels. Sobrang in demand yung question uh, regarding sa U K visa, no? Kasi parang pakiramdam ko ang daming mga Pilipino na gusto pumunta sa U K, you know? Para magtrabaho, para mag-tour, para mag-travel, para bisitahin yung kanilang mga kamag-anak doon, ganyan. So, ang dami nagtatanong. So, nag-publish ako dati ng video about um, tourist visa na papunta sa U K, no? Kung balak nyo pupunta ng Edinburgh, ng London, uh, ng Belfast, ganyan. Kung balak nyo uh, bisitahin yung mga uh, mahal nyo sa buhay doon, kung gusto nyo mag-celebrate ng Christmas. So, ko, kahit ano pa man yung, uh, yung reason ninyo papuntang U K, uh, kailangan at kailangan natin ng uh, U K visa, no? Unfortunately, para sa mga Pilipino, kailangan natin ng visa para makapunta sa U K. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung mga questions about sa U K visa kasi ang dami talagang nagtatanong, no? Uh, gusto ko lang sanang balikan yung mga comments at saka yung mga tanong ng mga iba nating mga followers, mga subscribers. So, meron ditong nagtanong, uh, tanong lang po, six months validity po yung, yun, di ba? Yun yung tanong. So, tinatanong niyo yung validity ng visa. So, dun sa tourist visa, ang ibibigay talaga sa inyo is six months. Pero hindi ko lang alam kung nagbibigay sila ng less than six months. Pero yung case ko, six months naman. Binilang ko talaga talagang sakto siyang six months yung binigay sa akin. Kasi imagine niyo parang ang laki ng babayaran niyo tapos hindi pa six <laughs> months, no? Parang lugi kung baga ganun. Sa akin kasi parang um, nag-apply pa ako ng uh, U S visa, na-approve din naman siya. Mas mura nga actually yung U S visa <laughs> kaysa sa U K visa. Kung balak nyo ding mag-apply ng uh, U S visa. Meron ding tanong dito, this is a timely. Uh, ano pa ba? Sir, ask ko sana kung anong work permit holder po ako dito sa Canada, pwede rin ba ako mag-tourist visa sa U K to visit my mother? So, kung nasa ibang bansa kayo na outside sa Pilipinas, kung may, as long as meron kayong resident card, pwede kayong mag, um, pwede kayong mag-apply ng tourist visa. Yung tourist visa kasi alam ko, yung isang reason na din doon is to visit family members, no, na nasa U K. So as long as meron kayong resident card, uh, legal kayo sa bansa na kung nasaan kayo ngayon, pwede kayong mag-apply ng U K visa. Kahit saan yan, hindi lang siya sa Canada, pati sa U S. Pero syempre, kung nationality na kayo ng U S or ng Canada, alam ko parang meron sila ata silang agreement, no, na parang free na yung uh, visa. So, tignan ninyo, baka hindi nyo na kailangan ng U K visa. Ano pa yung question dito? For the residence permit or T I E, can I still be used even if it's already expired?
Ayan. Ito is um, taga Spain ata to, no? Kasi ang tawag namin doon sa, doon sa resident permit namin is T I E o Tarjeta uh, Extranjera, <laughs> Identificación de Extranjera. Ayun. So, sa case ko, expired siya nun. So, sa tingin ko, kahit na expired yung resident permit ninyo, basta meron kayong maipakita ng mga valid documents, halimbawa, kung meron kayong kontrata, kahit expired yan, pero nandun kayo sa point na nire-renew nyo siya, pwede kayong mag-apply ng U K visa. Hindi naman problema yun, no? Basta siguro meron lang kayong maipakita ng mga other legal documents, may kontrata kayo sa trabaho, ganun. Kasi yung case ko dati, nag-expired yung aking um, resident card, pero meron naman ako naipakita na nagre-renew ako at meron akong kontrata sa work ko. So, wala namang problema yung ganun. So, pwedeng-pwede yun. Pwede kayo mag-apply ng um, tourist visa. Another one dito is, ano, uh, I'm also applying to get U K visitors visa and I have a few questions dun sa documents. For the bank certificate and bank statement, not twelve months, did you have it translated by a translator? Kung titignan nyo dun sa website ng uh, U K visa or sa, sa website nila, sa official website, lahat ng mga documents na hindi English, kailangan nyo siyang i-translate. Ayun. Pero yung sa case ko, ano ba yung, um, hindi ako kumuha ng translate, translator, no? Yung sa experience ko. Parang meron lang yung isa, um, hindi ko na maalala yung anong document kaya yun. Um, hindi ko lang alam kung yung cover letter. Meron akong document na hindi, hindi ko na siya, hindi na ako kumuha ng translator. So, ang ginawa ko, ginoogle, ginoogle <laughs> translate ko siya. Tapos, yun na yung sinend ko. Pero, kasama nun is yung um, original na documents. Ang alam, ang pagkakatanda ko, naka-Spanish yung document. Tapos, inattach ko din dun siya para meron silang copy din. So, again, hindi ako kumuha ng um, official na translator. Pumunta lang ako sa Google Translate. Although may alam naman ako ng konting Spanish, no? So, inedit ko naman siya bago ko sinubmit. Ayan. Another question. Ay, by the way pala, kung na- nandito kayo sa Spain, um, hindi nyo na kailangan ng ano, na ipatranslate kasi meron yung bank statement or certificate na pwede nyo i-download online dun sa app nila tapos naka-Spanish na yon. Hindi nyo na kailangan, no, um, ipatranslate pag ganun. Ay, sorry, naka-English pala, no? Pwede kayong mag-download ng bank statement or bank certificate na English. May options ata dun. Um, another question is, Okay, eto wala siyang question. Nag-start daw siya ng application niya. Good luck sa application, no? Maraming Pilipino ang nakakapunta at nakakapag-travel sa U K. No? Sa tingin ko naman mababait ang mga Pilipino kaya nabibigyan tayo ng ano, ng visa na papunta ng U K. Ayan. Sa akin nga, di ba? Pagkatapos lang ng two days, nung time na nilodge ko yung application, nung sinubmit ko, pagkatapos lang ng two days, approve na siya. Ganun. Sa tingin ko, basta legal yung mga documents na isasubmit ninyo, basta totoo yung pakay nyo papunta sa U K, sa tingin ko mabibigyan at mabibigyan naman kayo ng document. Kasi once na nag-submit kayo guys ng, um, uh, mga documents na hindi totoo, mga fake documents, alam nila yan. Sa tinagal-tagal na nila dyan, imposibleng hindi nila alam kung ano yung illegal at saka legal na dokumento. Okay. Okay, uh, this one is not a question, no? I applied for my U K visa for tourists twice and it's D I Y, both approved. Ayan, na-approve daw siya. Ayan, congratulations! Actually, nung pumunta ako ng U K sa London, well, pumunta ako ng London, tapos Edinburgh, ang daming Pilipino. Tapos may <laughs> Jollibee doon. Ayun yung sign na maraming, uh, Pilipino, uh, community sa isang lugar din, <laughs> Jollibee. Maraming Pilipino doon. Actually, ang daming nagtatrabaho na Pilipino sa London. Yes. Well, hindi lang Pilipino, meron din mga ibang nationality, no? Mga taga-India, Pakistan, Bangladesh, mga ganyan. Okay, napaka-helpful daw yung, uh, video ko. Salamat, salamat. Marami akong mga supporters. Kung hindi pa pala kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo sa aking channel, Nathaniel Travels. Nandito ako sa Spain, nagbablog ako ng mga buhay-buhay ng kung ano-ano. Um, majority, uh, travels, ganyan. Pero tinatry ko din, uh, magsingit ng iba-ibang mga other information. Okay. Um, another question, my dad will, uh, fully fund my trip po as a graduation gift. Ano po kaya pwedeng i-provide ko na strong home ties since I just recently graduated? So, feel ko yung situation niya is, um, kakagraduate lang niya. So, wala pa siyang trabaho, hindi, or hindi pa siya nagtrabaho. Siyempre, pag ganyan, wala pa siyang mga bank, uh, statement or bank certificate. Kailangan dyan is yung, I think, no, yung, um, yung tawag doon, um, birth certificate, ayan, N S O. Uh, unang-una yun na nagpapatunay na tatay mo siya. Ayun. Kung magkapelyido kayo, sa tingin ko mas mabilis. Pero kung hindi kayo magkapelyido, um, parang medyo malabo ata yung ganun. Hindi ko lang alam kung kailangan nyo ng parang, uh, ang tawag nun, sa attorney, pupunta ka dun. Um, authorization, something ganun. So, kailangan magbigay ka ng strong ties, magpapatunay na tatay mo siya. Tapos, um, pwede mong gamitin yung bank certificate, bank statement ng iyong tatay.
Kung recently graduate pala, uh, graduate, yes. Uh, pwede kang mag-submit ng uh, mga university documents, no? Kung meron kang mga ma, mga document, dokumento na nagpapatunay na kakagraduate mo lang, pwede rin yun. Like yung mga um, pinagbayaran ng tuition fee, kung wala pang diploma or T O R, no? Yung mga ganun. So any uh, school uh, documents, or siguro baka pwedeng kumuha ng uh, letter mula sa university, ayan, na nagpapatunay na recently graduate ka pala. Ayan. Ayan, so marami palang mga na, ano, na-approve dito, no? Based dun sa mga comments ng ating mga kababayan dito. Another question, ito yung pinaka, uh, siguro pinakamagandang tanong din, no? Halimbawa lang daw na ma-deny sa interview, uh, maire-refund daw ba yung booking ng ticket? Ano ba yung ticket na tinutukoy niya? Yung airline ba or yung airfare? Kung ma-deny yung application ninyo, walang maire-refund. Yung binayad nyo sa application, uh, kung nag-book man kayo ng hotel or airline, hindi siya mai-refund. Actually guys, hindi nyo kailangan na mag-book ng airline or hotel bago kayo pumunta kasi nasa application pa lang kayo. At saka hindi naman requirement ang magkaroon ng, uh, ang tawag nito, um, booking certificate for the hotel at saka airline. Hindi siya requirement. Unless in, in-invite kayo, invitation, sa tingin ko kailangan ng documents ng tao na mag-i-invite sa inyo. Kung halimbawa na doon kayo um, titira, no? Kasi sa experience ko, wala siyang interview. So, um, hindi naman na kayo i-interviewin, magbe-base na lang sila dun sa mga documents ninyo. Ayun. So, kung ano yung documents ninyo na sinubmit ninyo, yun lang, dun sila magbe-base uh, sa application ninyo. Ayan. So, puputulin muna natin yung um, ang ating um, uh, question and answer regarding sa mga visa documents, uh, mga visa questions. So, kung meron kayong mga questions, you can comment down below. Um, you can um, share this um, video to your friends. And don't forget to uh, subscribe sa aking channel. Ayan, mag-upload pa ako ng ibang question and answer regarding sa U K visa. Sana makapunta kayo sa U K at sana ma-approve ang inyong visa kasi pricey din siya. Um, again, this is Nathaniel and see you sa aking next video.